Gapo. Ayun na.
Ayan.
Tanda ko na kami nagawa niya sa kakao.
Yan, pasakat na kami.
Okay.
Ay. Nakakapagod ang adventure namin.
Hindi nga ka.
Kami sa kalagitnaan ng kagubatan.
Ito.
Ayan. Kasama ko si Sir Arman. Ay.
Ayun, kakao yan rin ay bako.
Ang, ang kakao, ano ang down kay mataba. Parang ano, patusok.
Ayan. Dito po kami sa
Okay lang. Oh, yung pag kakao, yun oh. Kaya sa'yo may kakao digdi.
kalagitnaan ng kagubatan.
Buko yung kak, ano yan?
Oh, yun oh.
Ang ganda ng adventure.
Kakao yan oh. Oh.
Bu- buko yung kakao ya.
Uni nga ni oh. Uni oh.
Ay, yung kakao yan.
O yan oh, pinutol na gayud.
Ang kakao, hababa lang, tapos garo puno.
Hindi na nga yung tada oh. Pinutol na gayud sa kakao din ko lang.
Ah. Ayun. Adventure.
Garo magsaka tayo.
<laughs> Paragal na ka ba, ano?
Okay.
Yun.
Mm.
Hingal.
Hindi na ako mabalik eh. Mabalik ka pa.
Kaya ginagibong samod.
Yan, correct.
Ginagibong samod. Ano mo, Paul?
Tigpapain, tigpa, tigbabalad pa yan.
Ito ano mo, i-vlog mo.
Ayan.
Ah, ini po ang ginagibong samod.
Tigbabalad pa yan.
Ayan.
Ibibilad lang siya.
Okay, very good.
Eh, sige, ikot, eh, tigpapukpok.
Ayan, abaka.
Tigpapukpok pa, dug, dug, dug. Tapos ikot-ikoton.
Binab Ayo, binabalad pa yan.
Ay, tinatanom, tinatanom yan.
Sabi na.
<clears throat>
Sili. Sararadi.
Ah, sili.
Ini ang kakao.
Yan ang ginagawang walis tambo.
Di, di, ano, di, di, pag maano, di mabalad ka lang ng ano, okay na. Yun na.
Pero pala yung kawayan. Akala ko ngayon, duot lang talaga mismo.
Hindi.
Kadakulit ng pinya.
Di mo kayo kayo nagdiyo, magagad ka ng samod.